Magandang araw mga boss. Medyo matagal-tagal tayo hindi kapag vlog mo. Medyo busy tayo itong mga nakaraan araw. So lalabas tayo ngayon dahil kailangan natin magparehistro ng sasakyan. So, pupunta tayo dun sa may L T O Marilao. Problema lang, aga ko umalis ng bahay. six forty-two. Umalis ako ng bahay mga six thirty. Ah. Pero ang traffic yung dinadaanan natin. Ayun. Pero maaga pa naman, nag-aanan natin para mauna tayo dun sa pila. Kung sakaling marami nagpaparehistro ngayon. Pebrero kasi yung expired ng natin plaka. Kaya medyo ano tayo. Nagahan lang natin. Mamaya may trabaho din tayo eh. So, malapit na tayo mga boss sa L T O Marilao. So, dito na tayo sa L T O Marilao. Ito yung bagong L T O dito sa Marilao mga boss. So dito tayo magpa... Ito yung una natin paparehistro dito. Titingnan natin kung mas magbilis ba dito. Yes, tingnan natin yung gamit natin para ano muna natin. So tayo yung pinakauna. Ilagay na natin para May naman itong ano ko. Nagloko na naman itong sensor natin. Lagyan natin para tayo mauna. Ah, paatras. Paatras ah. Ayan na.
Tingnan mo yung video na dito, parang, parang may kalapate.
Kaya na mga boss, tapos na tayo magparehistro. Pabalik na tayo ng bahay.
Lalagyan ko ng music, teka lang.
Loko to ah.
<laughs> Lalagyan ko ng...
Mabilis lang tayo doon dahil maaga na una tayo.
Eh, parang...
Tayo yung pinakauna doon sa cashier.
Uh, ito,
Wala tayong problema, isang taon na naman natin ano to, magagamit.
parang nasa ano lang, Saint Peter.
Ay, nagbayad lang ako doon sa L T O ng
Oo, nakatingin.
one thousand six hundred ten. Tapos one thousand two hundred fifty sa may ano, insurance. Tapos six hundred naman yung emission. So ayan lang. Di pa umabot ng apat na libo. Bahay, may trabaho din tayo ngayon. Oh. Alas otso, eight thirty-four. Tapos tayo. So saglit lang tayo doon sa L T O. Matagal lang tayo nagantay kanina dahil sarado pa yung emission ano, test, ano nila. Wala na, hindi tayo matraffic ngayon. Kanina traffic tayo.
Dumaan lang tayo dito sa ano, shortcut sa mga likod-likod para uh, makaiwas tayo sa traffic. Hirap pagka ano eh, naipit tayo. Kanina medyo naipit tayo sa traffic eh, dahil maraming eskwelahan kasi tayong dadaanan dito eh. So dahil pasukan na alas sais, sais media tayo umalis. Kaya medyo na traffic tayo. Pero ngayon sana mabilis lang tayo. So ayun na lang muna mga boss. Medyo maiksi lang yung ano natin ngayon. Para ano, medyo busy tayo kasi.
Heaven is closer now today.